Hi guys, so uh, welcome to my vlog, ERYSHY. So magsasalita lang talaga ako ngayon sa mga vlogger na mga tai na yan, at lalo na yung tai na si Bangag, tai na si Tambaluslos, na ang kakapal ng mga muka. Ano sa palagay nyo, papayag ba ang mga tao, ang taong bayan na mananaig kayo? Hindi, hindi. Dahil talagang ang taong bayan galit na galit na, nanggigigil na sa inyo. Alam nyo ba yun? Gigil na gigil na sa inyo, talagang nanggagalaitin na kami. Lalo na kami nandito sa abroad, nakakabwisit na talaga kayo. Puro kayo kaso, puro kayo conference, puro kayo gawa ng ganito, si V P Sara, si, si Duterte, ito ganun. Puro kayo ganun. Wala na kayong inisip. Tapos puro pa kayo pakita ng mga luxury car, luxury na kung ano-ano mga relo, whatever, na mga everything, na mga nakaw at sa tax ng tao. Kinukuha nyo yung mga pinambabayad nyo dyan sa mga punyetang mga kaluhuan nyo. Ano, ang kakapal nyo, lalo na yung presidente natin sa Pilipinas, wala talagang, wala talagang isip, walang, walang utak talaga, brain damage talaga siya eh. Brain dead. Dead. Yan si Tamba na yan. Yan, isa pa yan eh. Marami siya sinasabi dun sa kanyang, ano, sa kanyang, si ERYSHY vlog. So ngayon, yung vlog ko po ay puro entertainment. Pero ngayon, sisimulan ko na siya sa political vlogger. As a political vlogger or whatever, or commentator. Basta magrereklamo ako at magsasalita ako kung gusto ko. Ganon. <laughs> Welcome to my vlog. And thanks for watching. Please subscribe. Sinasabi, anong pinagsasabi niya? Kesyo, ganito, ganon. Doon sa Congress, may pa-English-English pa siyang nalalaman. Wala kang karapatan. Buwisit ka. Kahit kailan. Ito lang talaga masasabi ko sa inyo. No, kayo, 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 lahat kayo. Kayo mga vlogger kayo, na bayaran kayo. Sus, kung hindi nyo lang alam. Alam na namin. Diyos ko, yung mga propaganda nyo, yung mga pinopost nyo, yung mga binablog nyo na kailan puri-purihin nyo yung si Tamba, si Bangag, si Lisa Tanas. May mga bayad kayo, alam namin yun. Pero kami dito, dito, sa abroad, kahit saan, kahit nagbablog kami, wala kaming bayad, wala kaming sahod. Yan ang ipagmamalaki namin. Kaya katotohanan ang mananaig, hindi kasinungalingan. Leche kayo.
Ang kakapal talaga. Grabe. Super. Diyos kuning. Alam nyo na, mag-wake up na tayo, taong bayan. Mag- mag-wake up na tayo. Huwag tayong maniniwala lang ng ganun-ganun lang. Yan yung mga pinapakita nila sa T V. Mga propaganda nila yung kunyari picture dito na. Tingnan mo ginawa ni B B M, ano yun? Napapicture siya na merong mga yero. Ngayon, nakatayo yung, yung tao na binigyan niya. May papicture. Tapos, anong gagawin niya sa yero na yun? Paano niya papalit, patayo yung bahay kung wala namang haligi, walang simento? Ano yun, kalokohan? Diyos ko. Politika talaga. Inuuna ang kapolitikahan. Mga balahura. Mga balahura talaga kayo kahit kailan. Kaya, alam nyo, mo, ano tayo, magising na tayo sa katotohanan. Huwag na tayong, huwag na tayong magpadala dyan sa mga kaek-eklabo nila dyan. Mm. <clears throat> Ano, lumalabas na yung katotohanan ngayon, tapos tinitira na naman si B, si V P Sara. Lalo na yung mga tauhan niya tinitira kasi wala na silang maikaso. Ano yan? Ano na naman yan? Diyos ko. Mga wala talaga kayong kakwenta-kwenta, ano? Mm-mm. Mm-mm. Hintayin nyo talaga na ang taong bayan magagalit na at mag-aalsa na. Malapit na. Bago magpasko. Bago magbagong taon. Baka mangyari na yun. Good luck. Talagang gobyerno sa Pilipinas talaga wala talagang magawa. Ano? Imbis na unahan yung mga problema sa bagyo, plus flood, whatever. Lahat. Yung sa droga. Ano ba yan? Tumataas ang krimen pero ang mga binabalita, hina, kinukumpare doon sa dati kay Duterte na mas malaki daw ang krimen doon na nangyari noon ng percent ng na, na, wow, ilang persento ganun ganun. Pinaghahambing si Ninoy, si ano si si Binoy Duterte at saka si B B M, si B B M doon mababa. Hello, nek-nek nyo. Ano mababa? Naglulukuhan ba tayo dito? Naglulukuhan ba tayo? Huwag nga kayong ano, huwag na kayong, hindi na kami bobo, hindi na bobo ang mga tao. Alam na ang mga tao. Kaya tigil-tigilan nyo yung pagloloko nyo dahil hindi talaga uubra yan. <laughs> Nakakatawa. <laughs> Diba? Nakakatawa. So guys, sana naman kung magbablog tayo, yung may mga sense naman ang pag-uusapan natin. At saka yung, kung ano, ipaglaban na natin yung mga karapatan natin, huwag na tayo manahimik masyado. Kasi pag nanahimik tayo, wala. Wala mangyayari ang Pilipinas. Ang Pilipinas lalong lulubog. Hindi lang lulubog. Lahat tayo mamamatay sa gutom dyan. Lahat kayo mag- mamamatay sa gutom. Isipin na lang natin yung mga pamilya natin dyan sa Pilipinas na iniwan natin. Pinapadala natin ng pera.
Diyos ko, nagbabayad ng taxes, ang mahal-mahal ng kuryente, ng tubig, na kung ano-ano pa. Diyos ko, tigilan na natin po ang panloloko. Please lang. Good night.